Ano kamay. Okay na. Relax lang, sir. Ayun. Lagi ba yan sumasakit, sir?
Oo. Dati yan din yung pinano ko sa inyo eh.
Hindi. Hindi pa naman umaabot sa lower part. Wala naman ganun.
Paano abot sa lower part?
Isa lang naman nagdikit. Ayun, may distansya naman siya konti. Relax. Sa tagilid tayo, sir. Tayo konti.
Bantayan mo lagi yan sa mga rotation, rotation lagi. Para di siya <laughs> makadikit.
Dati. Kasi nagpaano na lang sa inyo dati.
Mm.
2024 pa nga siguro yan. Dito po kayo sa...
Kabila.
Oo. Diyan din yun eh.
Ay, didikit-dikit. May sa kwan, may cause kasi pag nakaupo.
Sa office kasi lagi kang nakaupo.
Oo. Kaya gawin mo rotation, rotation. Ito sir, pag kuwan mo. Pero huwag mong biglain ha.
Gano'n.
Huwag mong bibiglain.
Ah.
Para lang hindi siya makadikit.
Ah. Kasi yung ginagawa ko minsan, binibigla ko.
Tutunog naman siya pero lang pag halimbawa malamig yung muscle, possible kasi mag-cause siya ng injury.
Mm. Ah, okay.
Pwede mo siya biglain kapag nakainit ka na, halimbawa naka 10 repetition ka na, mainit-init na siya.
Mm.
Masakit ba to?
Hindi naman. May time dito sa may dito.
Yung galing dun sa
Mm. Parang minsan parang ngalay.
Din, patay stretch muna ako saglit.
Narinig mo yung kanina, sobrang daming tumunog.
Yun nga.
Nagdikit-dikit na kasi siya eh. Pag magano sa right, kung mga 2 months, 3 months balik kayo.
Oo.
Para hindi siya matubuan ng muscle. Pag nakamuscle kasi hirap. Hirap tanggalin.
Kasi yung last ko din, ano isang taon na rin, lagpas isang taon na rin.
Isang taon na nalagpas. Bagay kasi kung doon pa kami.
Dito pa sa kabila. Parang halos bago pa rin ata kayo nun.
Oo. Pag yun, magbabalik kami doon sa pwesto na yun kasi dalawa lang kami ni brother kasi. Tapos meron pa kami sa 13.
Ay, lalaki na kayo. Yun nga.
Tapos magsasanibrook kami. So hindi na namin kailangan ng malaking area.
Ah, sa Block na rin pala kayo.
Maghahanap kami ng pwesto sa Sunnybrook. Yung ganito lang din kalaki, sir. Gagawin lang namin, ikot lang kami.
Ah, ikot. Ilan na po ba kayo ngayon?
Pero may branch kami sa Imus.
Sa Imus na nakita ko. Kasi noon, nagpo-promo pa nga ata kayo ng 500.
Ay, oo.
Ayan.
<laughs> So, grabe ko niya, sir. Grabe sobrang dami. Lahat-lahat na bone sitting namin kasama na yung mga medical mission, umabot kami ng 12,000 sa IPO.
Yung tao? Dami.
Kasama na yung mga medical mission. Nakikita ko sa promo. Grabe, ang dami. O dito, sir. Po tayo. <clears throat> Bali, upo ka.
Ah, po.
Harap sa akin.
Eh, hindi ka ano kabalik din ng mga nakaraan. Busy.
Pero sa natin, medyo fit tayo kasi kung halimbawa malaki ka, kukompress mo yun.
Ano, inaano ko nga rin kasi hindi na nakapagpapawis.
<laughs> Isa din yun.
Mm. Relax lang.
Pero ito sir, ay bigyan na namin ng stretching para dito. Kasi ito siya, ito na yung susunod ng mga ngalay.
Mm.
Itong mga part na to, ito.
Ah.
Yan, nag-uumpisa na siya kasi unti-unti na yung nagiging weak to dito. Atras ka sir, pinakadulo sa akin. Hinga malalim. Labas.
Kamay dito, dalawa. Relax lang. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Wow, ang dami. <laughs> Okay sir, last na tayo. Higa ka, tihaya. Dito yung ulo mo, sir.
Dito.
Mm.
Eh, ito po pala, kung kaya, kasi pag yung bubukas ko, nagano na.
Ah, yung... Sige sir, higa ka muna.
Mm.
Adjust natin mamaya.
Dati kasi to, matagal na rin to, parang meron to dati nung 2024, yung pumunta ko sa inyo. Pero hindi siya nasakit. Parang ano lang.
Hindi, pawak mo na ako din. Sa muscle kasi yan, sir.
Mm.
Lalo na kapag ang biting mo one-sided. Hinga malalim. Labas. Nice. <clears throat>
Ah.
Yung pag